Ang tula na aking babasahin ay pinamagatang Salamat Po. Sa aming mga minamahal na guro, salamat po sa alay ninyong pagtuturo. Hindi man kayo perpekto, ngunit sa amin ay katangi-tangi na kayo. Sa sobrang pagod nila, haggard na ang tawag sa kanila. Ngunit hindi sila sumuko sa kanilang pagtuturo. Patuloy nila tayong tinuruan para matuto. Hayaan niyong ipakilala ko ang ating mga guro. Si Ma'am Kay, natahimik lang nung una, ngunit ngayon ay labis pa sa labis ang kanyang saya. Si Ma'am Lisa, na sa tingin mo ay masungit, pwes mali kayo, sapagkat siya ay ngumingiti sa mga bata na dumadaan sa pasilyo. Si Ma'am Richelle, ang madaldal mong guro. Ngunit kapag nagturo, ay paniguradong marami kang matututunan dahil dito. Si Ma'am Sel, na ang itsura ay mukha ring masungit, ngunit kapag nagturo ay sweet na sweet. Si Sir Erwin, na laging late sa flag ceremony. Pero pagtuturo for him ay easy-easy. Si Ma'am Lorna, siya ay isa sa mga strikto na guro, sapagkat ginagawa niya ito para sa ikabubuti mo. Si Ma'am Emmy, na hindi pa, na hindi masyadong palangiti, pero kapag siya ay nagturo, for sure, very happy. Idagdag ko na rin pala ang isa pa naming guro, ang aming special teacher na hindi magpapatalo. Siya ay si Ma'am Myla, ang may ayaw sa maingay na klase, sapagkat ang hatid niyang pagtuturo ay ibang klase. Isama ko na rin pala ang aming punong guro. Siya si Ma'am Rowena R. Panes. Boom Panes ka talaga dahil sa kanyang kabaitan. Kapag nakasalubong mo pa, ay lagi kanyang ngingitian. Ngayong araw ng mga guro, wag, na, wag sana nating painitin ang kanilang mga ulo. Gawin naman nating worth it ang kanilang pagtuturo. Batiin naman natin sila ng Happy Teacher's Day po.